Sa video na to, pag-usapan natin ang labing limang senyales na barado o sira na ang fuel filter ng ating mga motor. Paano ang tamang pagpapalit o pagdi-D I Y gamit ang mga proper tools at paano natin maiiwasan ang pagkasira nito. Tara, i-check natin isa-isa. Kung mapapansin nyo, parang hirap huminga ang makina, baka ito na ang mga dahilan. Kung tatlo o apat ang naramdaman mo sa motor mo, baka fuel filter na yan. Una, hirap mag-start o kickstart dahil kulang ang gasolina na dumadaloy papunta sa makina. Mahina ang hatak. Kahit todo silinyador ka, parang wala sa kondisyon. Di makakuha ng sapat na gasolina ang makina. Engine misfire o putol-putol. Nautal ang makina habang umaandar dahil hindi pantay ang fuel delivery, kaya sablay ang combustion. Tuloy natin habang binabaklas natin itong fairings ng Mio Gravis dahil magpapalit tayo ng fuel filter. Pang-apat, biglang namamatay ang makina. Yung tipong nasa biyahe ka tapos biglang hihinto, parang nawawala ng gasolina kahit may laman naman ng tangke. Parang nauubusan ng gas kahit puno. May laman naman ng tangke pero parang bitin ang supply dahil sa baradong fuel filter kaya hindi makadaloy ng maayos ang gasolina. Sa pagpapalit nga pala ng fuel filter nitong Mio Gravis, kailangan baklasin natin itong upuan, saka yung fairings para maalis natin yung pinakabangka niya, itong nasa ilalim. Dahil lang fuel filter at fuel pump ng Mio Gravis ay nasa ilalim, nasa apakan. Pang-anim, mausok o amoy sunog dahil mali ang timpla ng hangin at gasolina. Minsan mausok o may kakaibang amoy. Hindi efficient ang sunog ng fuel. Pangpito, ang maduming fuel filter pag tinanggal mo ay kulay itim, kalawangin o barado na, obvious na palitan na. Palitan every twenty K kilometer, ito ay depende sa gamit at klase ng motor. Dito sa akin, every thirty kilometers nagpapalit ako ng fuel filter. Pangwalo, bagsak sa fuel efficiency. Mapapansin mo na dati tipid sa gas ang motor mo, pero ngayon mabilis na bumaba ang konsumo. Dahil hindi consistent ang supply ng gasolina, napipilitan kang bumomba ng silinyador ng mas madalas. Hirap umakyat sa paahon. Kapag nasa uphill ka o matarik na daan, mapapansin mong hirap ang motor. Kahit dati ay kayang-kaya naman. Ano ang dahilan? Hindi sapat ang fuel delivery para makapagbigay ng extra power. Pang-sampo, may unusual na tunog sa makina. Parang may knocking o kakaibang kalabog habang umaandar dahil hindi maayos ang timpla ng hangin at gasolina. Check engine light para sa mga F I na motor. Sa mga fuel injected na motor, minsan iilaw ang check engine light kapag may problema sa fuel system. Isa sa mga suspect dito ay ang baradong fuel filter. Sumasablay ang idle. Yung naka-neutral ka lang tapos biglang bumababa o nag-iiba ang R P M. Ano ang dahilan? Hindi stable ang daloy ng gasolina kahit naka-idle. Pabalik-balik na overheating. Dahil hirap ang makina magtrabaho ng tama, minsan mas mabilis uminit kaysa normal. Mabagal ang acceleration. Yung tipong from stop, mabagal kang makakuha ng speed. Para bang delay yung reaksyon ng motor kapag binomba mo na yung throttle. At last na senyales ng maduming fuel filter. Nagbabara o kalawang sa tank papuntang filter line.
Kapag tinanggal mo yung hose at nakita mong madumi ang fuel na lumalabas, palatandaan na nadadala ng filter lahat ng dumi at baka hindi na kaya. Natanggal na natin yung pinakabangka. Ngayon, iaangat na lang natin itong footboard. Tanggalin muna natin itong taillight at itong grab bar. Naalis na natin itong taillight. Ngayon, iaangat na lang natin itong footboard. Hindi ko na kasi tatanggalin itong footboard eh. Iaangat ko na lang. Tutukuran ko na lang. So, ganyan siya. Tukuran na lang natin. Ngayon, ma-access na natin itong fuel pump natin. Alisin na natin yung tornilyo, gamitan natin ng Allen wrench. Punasan muna natin. Grabe, sobrang dumi nito. Pagkatapos natin matanggal yung tornilyo, alisin na natin muna tong I C. Ngayon, huhugutin na natin tong fuel pump ng dahan-dahan. Parang ganito. Tapos, sikwatin natin tong fuel filter para maangat natin ng maayos. Nasa thirty thousand kilometers, saka ako nagpapalit ng fuel filter. Ngayon, punasan natin yung pinakalagayan, itong tangke. Dahan-dahan lang, baka mapasukan ng alikabok o dumi itong pinaka-loob ng tangke natin. Para makasure tayo na hindi makapapasukan ng dumi, lagyan natin ng basahan. Yung tuyo ah, na malinis. So takpan natin para hindi mapasukan ng dumi. Ngayon, dito na tayo sa fuel pump. Ang pagtanggal nito, bale, nakapix kasi ito eh. Hindi natin ito basta-basta matatanggal. Ang gagawin natin, sisirain na natin yung fuel filter gamit ang long nose. Unlike sa ibang motor na madali ang pagtanggal ng fuel filter, iikutin lang, matatanggal na. Ito kasi, kailangan sirain natin yung fuel filter. Gamit kayo ng matulis na bagay katulad nitong long nose, pwede rin yung cutter, uh, nipper or cutter. Basta dahan-dahan lang kayo, baka kasi yung pinaka-hook ng fuel pump ang masira nyo. No? Once na naputol na natin yung pinaka-hook niya, yung kinakabitan niya, madali na lang natin ito mahuhugot. Parang ganito. Ito na yung bagong fuel filter na ipapalit natin dito sa Mio Gravis. Sa pagpapalit nito, bali i-align lang natin ito dito sa may fuel gauge. Dapat nakalinya siya dyan. Na parang ganito. Saka nyo siya ipipress pababa para mag-lock yung pinaka-hook niya. Dapat naka-align na pag ganyan. Ngayon, ibabalik na natin. Tanggalin na natin ang basahan. Sa pagbalik, unahin natin ibalik itong fuel gauge, itong kulay itim. Sa pagpasok, parang ganito.
Tapos dahan-dahan natin ipasok yung fuel filter na parang ganito. O, ganyan siya. Maipapasok na natin ng mabilis yung fuel pump saka fuel filter. So ibalik na natin tong pinakalock niya, itong kinakabitan ng apat na tornilyo ng Allen. Tandaan nyo lang na hindi yan papasok kung mali yung pagkakalagay nyo. Meron naman siyang guide dyan. So ikabit na natin yung apat na tornilyo. Oh, so napaka-importante na hindi muna natin gagamitan ng Allen wrench. Kailangan kakamayin muna natin para hindi ma-lost thread o masira yung kinakabitan ng tornilyo. Ngayon, naisagad na natin yung mga tornilyo gamit ang kamay. Saka natin gagamitan ng Allen wrench. So dapat pantay-pantay yung higpit ng mga tornilyo. So pa-cross natin gagawin to, yung tamang paghigpit. Make sure lang natin na mahigpit na yung pagkakatornilyo natin para hindi mag-leak yung gasolina. So ngayon, ibalik na natin yung I C. Tutusok lang natin to. Balik na natin. I-make sure lang natin na naibalik na natin ng maayos, na hindi siya matatanggal. So double check natin. Okay naman na. Ngayon, ite-testing na natin. At ayun na nga, mga senyales na sira na o barado na ang fuel filter ng motor mo. Kaya kung napansin mo yung ganyang sintomas sa motor mo, ay huwag mo nang patagalin, palitan mo na agad para iwas aberya sa daan. Preventive maintenance is the key kaysa may stranded ka sa daan. Kung nagustuhan mo itong ganitong klaseng content, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Kita-kits sa next nating video.